Ang susunod na programa ay rated
ESP. Ito ay edukasyon sa pagpapakatao, tinuturuan tayo paano rumespeto sa isang kapwa-tao.
Para sa mga batang manonood.
Magandang araw sa lahat. Bakit nga ba mahalaga ang mabuting pagpapasya? Mahalaga ang pagpapasya para hindi natin pagsisisihan ang mga bagay-bagay na ating ginagawa o mga desisyon natin. Kagaya na lang ng pagpili ng kurso na ating gusto at dapat nating pagdesisyonan ng mabuti para hindi masayang ang panahon at pera sa ating mga maling desisyon na ating nagawa o mga ating pagpapasya. Kaya dapat nating tandaan na ang mabuting pagpapasya ay mahalaga para hindi natin pagsisihan ang mga desisyon na ating mga nagawa.